Doobie, doobie, doobie. Ay, line, eh. <laughs> My ideal Ay, hindi pala yung Wait, may tanong nga Ay, may chismis ako Ano nga chismis? Uh, ulit hindi mo naman Saan galing yan? Galing to sa puso <laughs> Sige nga, ano Of Filipino chismis? lives <laughs> From the Filipino community Wow! And the Filipino race. O okay, alam mo ba, totoo to ha. No. A real life scenario. A wow. real life scenario that Correct. comes from within. Wow. And this is the beyond. So what wow. what is that? Eh alam mo, may mga tao talagang tinit... What's that? Huh? <laughs> may mga taong... Talaga natitira sa'yo patalikod. So, So you mean to say going wild. Natitirahin ka patalikod? Correct. Aha, bet. <laughs> <Ay! laughs> Madalas, asawa mo pa. <laughs> Why? Hindi <laughs> <laughs> mo yan alam, nililibak ka ng sarili mong asawa. Mo. Ay, alam ko yan. No Hindi <laughs> niyo yung asawa, pati yung silingan niyo. Ay, daghan kayo, Imanaya, ka, yung imunaya. Tinitira ka pa Gusto mo ba yan? Usahay gani, magatubang pa. Ay! <laughs> <laughs> oh, pero pinaka Bati makita ang imong kastorya ug magtalikod Oo, man lang. Pero pinaka worst kaning tinitira ka ko. Oh, mm. May nalang nawi kaysa dusla ako na. <laughs> Ay! Para sa Facebook, kung ma-share, share ang post ba? ba? Kay -kay, ganang gitong ka <laughs> ba? dusla ka likod. Uy, masugot ka na kung liba ko. Yung gabon Okay na lang nawi. <laughs> yung tigbaso naman ni Diretso. Og oh, na Ganang <laughs> <laughs> anak man mo di ha. Pero paborito ko talaga yung tinitira sa likoy. Mm. Kasi dyan mo malalaman kung sino talagang true love mo. Why? Akala ko kung sino totoong traidor. Ay, <laughs> Ay shared, bala. Mali mo, Aya, Touching ayaw, the lives of Filipinos. Why? <stellar name> <laughs> And now, the Filipino lives are touched. Are touched. <Touchdown>. By touch. <laughs> Touchdown, Iligan. Mau ba? Pero ano masasabi mo sa mga taong uh, mahilig? magtitira. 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 <laughs> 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 Anong po ko. <laughs> Pahilig yun siya, no? Tira uh -huh. sa emuliko Dili, manggit ka ato bangon. Nga naman na, shh. <laughs> Basi batig na <No. laughs> Basin, basin. Wata ka balo, no? Basing <laughs> lain yung mga buti. Oh, <laughs> Ang <batuy>. advice sa <laughs> mga so uh, tao mahilig ka uh, tumira patalikod. Ay! ay patalikod. <laughs> <laughs> Please, galingan niyo po. Ha! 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 dahan-dahan lang po. Dahan-dahan. Sing pag-uban, pag-unsa. Galingan niyo po yung pag, pag ano. Unsa man. Galingan niyo po yung pag tira pa tali ko. Ah, eh, uh, talaga. Para mas madama. Ah. Ang na hinasaya. Masaya ba yun? Masaya yun sa iba ha? Masa, masaya pa rin sa kanila kasi oh, sila yun mang mang hisgot, mm -hmm. yung... O, manghisgot o laing tao. Ano Di ba na, maayon na Ma, yung unan na. na. Maayon na siya. Magaba. May nga sikat ka. Oy. Kasi pinag-uusapan <laughs> pinag ka. Pinag-uusapan. Sa likod ikaw ng ang, camera. Wow! Ito ang subject. Wow! The uh, subject. Uh, the subject of... Them all. Of the them subject all. of them all. Of them uh, all ha, sa mga tao dito eh, na mahilig tumira. Okay. Galingan nyo ha. Dapat... Dress. Dapat, <laughs> dapat pa dress yung tira niyo. Dapat, dapat nice, good, uh, misa yung story. Dapat sa sagarin nyo rin po. Gusto ko yung sagarin. Sinasagad nyo kami. Oh. Wow! <laughs> <laughs> Nang sagad, babe? Imanabi? <laughs> <laughs> <You> Nakakatakot! <be? laughs> <laughs> Sagad na costume. sagad. <laughs> sagad na sagad ang skin care. Hindi oh, kumana. Uh, <laughs> Magabaan Ayoko yun. Ayoko na. <laughs>